Anong pakiramdam mo dito sa uh, kamay mo, Nay?
Medyo okay na siya. Hindi na siya kalat pag nag-close open. Kanina parang alimasag eh.
Oo.
Mm. Yun oh, sumasabay na.
Ngayon sumasabay na. Ilang years yan na ano, Nay? Na two, two years.
Two years stroke.
Ay, ma sumasabay na talaga.
Mm, kanina kalat eh.
Kanina pa isa-isang ganon. Hindi mo ma-i-close open.
Mm. Hindi. Kaya mga ka-stroke,
Uh, oo.
magpahilot na kayo kay T V Bisaya. Magaling siya. First session pa lang ako. Ganito na ano. Kaya mag-ano na kayo, mag-like and share. Mag-chat na lang kayo, magpa-schedule.
Oh, magpa-schedule. Ma, legit ba si T V Bisaya, Nay? Walang halong kalokohan?
Yes po. Yes po, walang kalokohan, legit po. Hindi na naloloko.
Oo. Maraming salamat po sa suporta, Nay, ha.
Yes.
Ang, ang iniinda mo, Nay, uh, ang dami mong iniinda, no?
Yes po.
Uh, manhid sa ano, lahat, buong katawan.
Lahat, buong katawan. At saka maganda si T V Bisaya.
Oo.
Two hours ang paghihilot niya. Sulit. Sulit po.
Oo. Sulit, ah.
Walang bayad po, free.
Oo, ay, bigyan mo.
Two, two, two hours sa isang session.
Ano? Ano lang. Kababayan ko, nandito tayo kay Nanay Marikit, Amy Marikit, sa Antipolo City. Anong barangay ito, Nay?
Ano, barangay Bag, Bagong Nayon.
Barang Bagong Nayon, ha? Shout out sa ta, lahat na, na residente dito sa Barangay Bagong Nayon, Antipolo City. Uh, si Nanay po ay isang senior citizen na. Mahalin natin at alagaan natin ang ating uh, senior citizen saan mang da, ay, dig, saan mang lupalop sila sa mundo. Alagaan natin, mahalin natin, bigyan natin ng importansya, huwag nating baliwalain dahil uh, sila po ay uh, nagsalba sa ating buhay nung uh, maliit pa lang tayo o sanggol pa lang tayo. Shout out sa lahat na senior citizen dito sa ating bansa. Nay, mayroon akong uh, konting ano, uh, ididikit lang, Nay, ha, para matandaan mo ako na si T V Bisaya ay naka uh, punta.
Hmm.
Konting ano lang ha, sticker lang, ididikit natin sa tungkod ni Nanay Amy. Nay, sana Nay, hindi mo ako makalimutan.
Ay, hindi talaga makalimutan. Ar- nandiyan kasi cellphone ko.
Mm,
Babalik ko pa naman eh.
oo, Nay. Anytime, Nay, ha.
Mm.
Oh, mga kababayan ko, ah, si uh, Nanay Amy pala ay uh, may tindahan dati, na-stroke siya dahil uh, dahil sa stress at uh, pagod, uh, puyat.
Puyat.
Na nagbubukas siya sa tindahan ng madaling araw, ah, sabay ah, maligo. Ah, doon niya nakukuha ang kanyang pagka-stroke. Ah, siya daw po ay nabarahan ng ugat sa utak. Biruin mo ha, mga kababayan ko, mantakin nyo, na matutulog si nanay, magsasarado siya sa tindahan ng madaling araw na, gabing-gabi na, alas onse, alas dose, gigising naman siya ng madaling araw ah, dahil maraming bumibili, mga tripulante, mga mga nagtatrabaho, nag-aaral, ah, mga estudyante. Maaga siya nagbubukas sa kanyang tindahan at ayun, doon niya nakukuha ang overfatigue, ang uh, stress at ang pagod, ano pa yun eh?
Puyat.
Puyat, ah, pagkagising niya sa umaga, ah, nagsiya, naliligo agad siya sa banyo, doon naramdaman niya namamanhid ang buo niyang katawan, ala, kalahati niyang katawan. At uh, agad naman siyang sinugod sa ospital. At doon sa ospital ay anim na araw siya doon, isang linggo. Nandun siya sa ospital. Ano yung ano, in, in situ? Ano yun?
Pati mouse
Yung, yung ginagano ka dito?
N G T.
N G T?
Mm, may may hose, hose na doon pinapadaan yung gatas.
Oo. Mm. Ah, biruin mo, ganun, ganun ka kagrabe, no? Na N G T ka eh. Ah, sina, sina ni N G T.
Two, two days na
Doon ka pinakain.
mm, sa hose.
Oo, dalawang araw, ah, nilagyan ng tubo ang kanyang ilong at doon na pinakain ng, uh, ng liquid para makasurvive, masurvive ang buhay ni nanay. Kasi kung hindi hindi ka bibigyan, nilagyan dito, hindi ka makakain, walang gigilingin yung tiyan mo. Ganon kahirap ang uh, nadaanan ni nanay na tapilok pa siya. Ah, habang uh, siya ay na-stroke na. Pero nay, kamusta naman si T V Bisaya, nay? Ano pong uh, masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Maganda po si T V Bisaya. Suportaran natin si T V Bisaya. Very ano siya, legit. Hindi manloloko. Free po ang ano, hilot sa kanya. Mag ano lang po, mag-like and share kay T V Bisaya.
Oo.
Suportaran natin siya. Magaling po siya. Kaya kayo, mag-chat kayo sa kanya, magpa-schedule po, hihilutin niya kayo.
Nay, muli, uh, T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, Hilot Massage, Bone Sitting and Therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko. Kaya salamat po, Nay.
Salamat.
Suporta. Wak.